first natin gagawin is click lang natin yung bill sa baba. Ayan. Then, mapupunta tayo sa current bill. Then, click repay. Ayan. Pagkatapos yan, click nyo yung Maya Wallet. Then, copy-paste nyo yung contract number. Ayan. Pagkatapos, pupunta tayo sa account ni Pay Maya. So, doon tayo. Then, open natin yung bills. Click yung bills. Yan. Then, type Skype. Type na Skype. Click nyo lang yung Skype. Force copy paste yung account. Yung kinapin natin kanina. Paste nyo lang dyan. Then, lagay nyo yung amount na babayaran nyo. So, magkano yung babayaran nyo? Ilagay nyo lang yung So, 6,800. Yan. Then, number mo na ginagamit sa one pay Ayan. One hand pala. One hand. Okay. Then, lagay niyo lang yung number. Then, click continue. Make sure nga naka-click continue yan. next click pay ayan loading next click continue make sure may balance yung account natin na para makapag pay Okay, may charge na na 5 pesos ayan na po done na po then check lang natin yung account ni Juan Hand So, wait lang kayo. May tatawag sa inyo na service nila sa one hand. Then, pagkatapos ng tawag nila. Ayan. I-check nyo lang yon sa app. Ayan. Loading pa po siya. Pero, mag-wait lang kayo ng tawag kasi tatawagan kayo ni one hand. Pag, ano, yung matapos nyo bayaran. Ayan, tapos na. Pwede na ako magbara ulit. Okay. Successful. Click nyo lang yan. Loading. Yes. No. You are successfully paid. Ayan. So, yun lang po. Mabilis na transaction sa pagbayad using Maya or PayMaya. Thank you po. See you in my next videos. Bye-bye.